Ano ang kooperatiba at ano ang connection nito sa real estate? Alam niyo po ba na may paraan para makabili ng lupa o bahay ng mas madali at mas magaang sa bulsa? Ano po ang sagot? Kooperatiba. Pero paano po ba ito gumagana at may connection po ba ito sa real estate? Alamin po natin. Hello mga kakontsaba! Ako po ulit si Natalie Concha ng VSConcha Realty at ngayon po ay pag-usapan po natin ang tungkol sa kooperatiba. Ito po ay isang samahan na maaaring makatulong po sa inyo sa pagbili ng ari-arian. Kung hindi nyo pa po alam kung paano ito gumagana, panoorin nyo po itong video na ito hanggang dulo. Umpisahan po natin, ano po ba ang kooperatiba? Ang cooperative po ay isang organization na binubuo ng individuals na nag-aambag-ambag po ng pondo upang tulungan yung isa't isa po sa iba't ibang aspeto po ng buhay. Halimbawa po sa pautang, sa negosyo at sa real estate investment. Una, yung mga miyembro po dito ng cooperative, sila rin po yung may-ari ng kooperatiba. Ikalawa, pinapairal po natin yung tinatawag na bayanihan system para umunlad po ang bawat isa. Pangatlo, mas mababa po ang rates ng pautang dito kumpara po sa bangko. May iba't ibang uri po ng cooperative, pero pagdating po sa real estate, ang mahalaga po ay yung housing cooperatives. Tumutulong po sila sa pagbili ng bahay o lupa para sa mga members po nila. Meron din po tinatawag na credit cooperatives. Nagpapahiram po naman sila ng pera para sa housing loans na may mas mababang interest rate. Paano po naging connected ang cooperative sa real estate? Una, pwede pong magpautang para po sa bahay o lupa. May mga housing cooperatives po kasi na tumutulong sa kanilang members na makabili ng bahay sa pamamagitan po ng mas abot kayang financing options compared po sa bangko. Pangalawa po, pag-iipon po para sa real estate investment. Ang ibang cooperative po ay may savings program kung saan pwedeng maghulog ang miyembro para makaipon at gamitin po ito sa pagbili po ng property. Pangatlo, may tinatawag pong community development at murang pabahay. May ilan pong cooperative na bumibili po ng malalaking lupa tapos sinasubdivide po nila yan. Mas abot kayang presyo po para sa kanilang mga members. Pang-apat po, alternative financing option. Kung hindi po tayo makapasa sa bank loan o Pag-ibig housing loan, may mga cooperatives po na nagbibigay ng home financing assistance na mas madali po tayo.
Ma-approve. Kung gusto nyo pong magkaroon ng mas madaling paraan para makabili ng bahay o lupa, pag-aralan po natin ang mga housing and credit cooperatives sa inyong lugar. Sa pamamagitan po niyan, mas magkakaroon po tayo ng financial support at affordable loan options sa real estate. This is Natalie Concha of VSConcha Realty. Laging tandaan, real estate is for everyone. Let's learn and grow together.